A few moments later.
Dami nyo dyan eh. Okay.
No, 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 no.
Apat lang tayo. Ilan kayo dyan?
Oh, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oh.
James!
Wala pa, wala pa.
Tumuli ka.
Apat. Sino kulang?
Dito ano sa safety shoes ko pala.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Oo, safety shoes ko pala kita na eh. Kita safety shoes ko eh, lugi eh.
Uy, ganyan!
Oh, 1, 2, 3.
Nasyak, nasyak! Nasyak! Wala nakapagsalita.
Maganda yan, walang umimik. Opo, opo, opo kayo para walang ano, walang daya.
Hindi ba pwedeng sabihin na agad?
Ako manghula.
Tuturuin mo agad.
Sino mahulaan? Si CJ, si Ron, si Topel, tsaka si James?
Oh, apat.
Eh, sila.
Una sa pangalan nito.
Oh, meron palitan yan, meron palitan.
Hindi, wag ka na alis.
1, 2, 3.
Nagkita na ba? Nagkita Nagkita na?
Wait lang, wait lang. Wala pa, wala pa, wala.
Magkikita muna.
Saan magkikita muna?
Bye!
Wala pa eh.
1, 2, 3. Ron!
Mali sinabi mo eh.
Tama, tama, tama.
Testing lang yun, testing.
Wala testing!
Ah.